Kuya Chris! Kuya Chris!
Oh, musta?
<laughs> Ginagawa mo dyan?
Kumain ng saging.
Saging, eh, ba't di mo binalatan?
Ah! Sorry pare. Hindi ko nakita. Sorry to.
Tatanga-tanga naman.
Ang problema?
Ano? Ano, Kuya Chris eh? May problema ako, itim ko na masyado. Kung date kami ng shota ako, di ako makita.
Ba yan?
Maiwanan na ako. <laughs> Ano ba kailangan kong gawin?
No ba, Dre? Pilipino tayo, dapat maputi. Ma, Amerikano yun yung mga maitim.
O, eh, ba't ako?
May lahi ka mga Amerikano.
Wala eh. Ba't ganun? Wala naman.
Saan tribo ka galing?
Doon sa may mountain province.
Hmm. Um, gusto mo, anong gusto mong gawin natin?
Ano? Meron ka ba dyang pampaputi?
Oh, saging. Papuputi yan.
Paano?
Kainin mo. Lunukin mo. Pagkalabas ng <laughs> tae mo. Maputi, kainin mo.
Tapos, puti ka na nun?
Woo! Maputi yung tae.
Ba't ginagawa mo ba yun? Pwede bang gawin mo live?
Bawal.
Bakit?
Private.
Eh, wala nang ibang mong alam dyan na pampaputi.
Marami. Yan, yung mga halaman na yan. Alam mo ba yung mga halaman na yan? Marami yan eh, Kap. Marami yan, basta. Ah, tignan natin, baka ma- ma- matsyempohan tayo. May tinda ako dito eh. Oh, ito.
Oh, nakabuo ka kagad.
Yan. Pop, pop.
Papa?
Ganda papaputi yan. Pagka binuksan mo yata, yan. Tandaan mo, pop, pop.
Hmm.
Buksan mo.
Kinakain din ba yan?
Yan. Ito.
Di, ayun yata yung paputok eh.
Hindi, paputok. Iba yun? Fireworks yun. Ito, yan. Kainin mo to.
Hmm. <laughs> Oh, di ba paputok?
Di ba yun? May napaka ng daga.
<laughs> Daga. Isa pa nga.
Ito. Eh, once a day lang to pwede. Ito, kinakain din yan. Yan, yung parang mga, ano yan. Kakain din yan.
Hmm.
Yan yung ano, skin white protection, body odor.
Ano pa meron?
Yan. Ito pa. Swerte ka. Dove. Do, Dove, Dove.
Dove. Dove. Para sa akin ba talaga yan?
Yan, yan. Kapag naliligo ka, kapag naliligo ka, <laughs> gamitin mo yan. Tapos, pahid mo, tapos, <laughs> hampas mo yung betlog mo sa pader. <laughs> Yun.
<laughs> Paano, paano puputi yun dun?
Di ba yan? Pahid mo, tapos, hampas mo yung betlog mo.
Oo, ano na?
Yan. Ito pa.
Yan. Shakey's.
Shakey's?
Shakey's.
Shakey's?
Shakey's. Ayan, tol.
Ano?
Pagkabukas, sip-sipin mo. Oh, tapos ganun ka, diba? Ganun. Oh, ganun, tol.
Ganun ba yun?
Ayan, parang ito, ganyan. Pagkapitas mo, pahid mo sa kilikili mo, tapos, dilaan mo. Tapos, yun, lunukin mo na yun.
Parang katarantaduhan yan, tol.
Tapang ako. Andito, tol. Sinubukan ko na yun. Tignan mo. Yan. Yan yung epekto nung ano, nung Dove. Yan yung super effective yung Dove.
Mm.
Pagka ano mo, hampas mo yung betlog mo three times.
Mm, sige, salamat.
Okay.